Hello, hello mga katigang. Ito yung pang pito. Yung pang-anim, tinikman ko lang. Ito yung pang pitong ano, round ko. Uh, ice cream taro. Uh, ewan ko kung bakit ang sarap sa akin ng taro. Kahit yung yung ano ba pangalan to, yung milk tea taro pa rin. <laughs> Masarap. Masarap kasi. Hmm. Kaya na, na, masarap din ang ice cream nila dito. Kasi alam ko gawa, gawa nila ito eh. Masarap eh. Hmm. Ito masarap din ito. Maraming cheese ito. Kaya tikman pa rin natin. Masa, ma-cheese. Yung ano pa ito? Yung may pangalan dito sa ano eh. Parang egg pie. Sana kaya lang maraming cheese eh. Hmm. Kaya ngayon, tuloy ang hamon. Okay, bye-bye mga katigs.